Nagpamalas ng kabayanihan ang Calapan City Police at Fire Officer matapos magpaanak ng pasaherong buntis sa bus. Yan ang ulat ni Ashley Rodriguez.
Kuha sa bidyong ito ang pagpapaanak ng mga pulis at bumbero sa pasaherong buntis na sakay ng bus. Patungo sana ng ospital sa Calapan City para magpa-check up ang mag-asawang sina Romel de la Torre at pitong buwang buntis na si Mary Ann nang makaramdam siya ng pananakit ng tiyan. Sakto na pasahero rin ang isang police officer na si Maynard Fabella na naka-off duty sa araw na yon. Agad naman nakahingi ng tulong si Fabella sa mga kasamahan niyang nasa malapit na lugar. Agad rumesponde sina Police Staff Sergeant Ryan Joseph Pahilan, Police Officer Beyayula Marzal Alfante na kapwa mula sa Police Community Precinct two, Santa Isabel at ang bumbero na si Fire Officer Joseph Orgas ng Calapan City Fire Station. Nanguna si Alfante na isang nursing graduate sa pagpapaanak habang tumutulong naman ang kanyang mga kasamahan. Isinilang ang isang baby boy na si Angel alas diyes ng umaga na hango sa pangalan ng bus na Angel Star. Ligtas na nakarating ang mag-ina sa Oriental Mindoro Provincial Hospital na sakay ng pampasaherong bus. Naghatid naman ng pasasalamat si Tatay Romel sa mga pulis at bumbero na tumulong sa kanyang mag-ina. Hinangaan naman ng mga netizen at Calapan City Police Station ang kabayanihang hatid ng mga pulis at bumbero sa maagap na pagresponde. Ashley Rodriguez para sa Bayan.